Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa ating Panginoon sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkakasama-sama upang mag-aral ng Kanyang salita. Kaya sa pagkakataon pong ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aspeto ng paglago sa buhay espiritual. Ano, marami kasi yan eh. Pero isa po sa mahalagang aspeto, yung tinatawag na crisis of faith. Opo, yung pag tayo po ay dumaan sa krisis. At bakit natin nasabi na ito po'y mahalagang elemento ng paglago? Well, kadalasan po kasi pag pinag-uusapan ang paglago, gusto natin ito pero ayaw natin yung proseso. Ayan, di ba? Yan ang reality eh. Sabi nga eh, we want victories but we do not want the battles. Ayaw natin yung mga labanan o digmaan. Kaya lang, kagaya po ng ating nabanggit, hindi naman pwede na tayo po ay magkaroon ng paglago kung wala naman po itong mga pagdadaan ng pagsubok. Actually, yung word na crisis ay associated po sa isang kapasyahan. Ibig sabihin, pag tayo po ay nasa isang crisis, we are forced to make a decision. Tayo po ay gumagawa ng mga kapasyahan. Opo. Kaya hindi necessarily pag merong crisis, eh, iisipin natin na negative na agad, hindi na kakayanin, o kaya ay wala na, talagang mahirap na lang. Ang reality po, pag nasa point of crisis po tayo, we have an opportunity to make a decision that will make us grow. Opo. Kaya nga sa Bible, makikita natin, for example, pag pumunta tayo sa Book of James, kapansin-pansin po na pag pinag-uusapan ang pagsubok, eh, kakaiba ho ang presentation. Bakit? Dahil sa Book of James, chapter 1, ito po ay napag-aralan natin before, but let me again direct your attention sa bahaging ito ng banal na kasulatan, ay pinapakita po sa atin ang reality na pag tayo po ay nasa pagsubok, ay meron po itong kakaibang pwedeng ihatid sa ating buhay. Ang sabi ho ng James chapter 1 verse 2 hanggang verse 4, Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. Now, Tingnan muna natin yung sinasabi nitong talata, ano? Naiiba dahil hindi po ito ang natural na reaksyon natin eh. Di ba? Totoo yan, hindi ito ang natural reaction natin. Normally po, pag meron tayong problems or troubles of any kind, hindi po joy ang reaksyon na ating ibinibigay. At ang dahilan po dyan, sapagkat pag meron tayong mga pagsubok, ang kadalasang naiisip natin ay yung losses po natin. Now, ito po ang mahalagang maunawaan, ano, na kaya po tayo merong ganong reaksyon because when we think of losses, we think in terms of what is important to us, especially nung tayo po ay walang kaugnayan pa sa Panginoon. So ano ba'y mahalaga sa atin dati? Well, nandyan po ang ating pinansyal, pisikal, at material na mga ari-arian. Yan po kadalasan ang focus natin. Kaya nga, nung ikaw ay naging mananampalataya, ang tanong, anong pagbabago ang naganap? Ito ho ba ay pagkakaroon lamang ng kaligtasan at wala nang hihigit pa roon, yun na lang ba yun? Or meron pa bang ibang bagay na karagdagan aside from that? Now, ang sagot po dyan ay meron pang ibang bagay na karagdagan. Ang isa pong napakahalaga doon ay nadagdag sa atin yung pagkaunawa sa kahalagahan ng mga bagay na espiritual. Yan po. In fact, hindi ka pwede magkaroon ng kagalakan sa gitna ng problema o suliranin pagka hindi ka bukas sa katotohanan ng kahalagahan ng mga bagay na espiritual. Ulitin ko yan ha. Hindi ka pwede magkaroon ng kagalakan sa gitna ng mga problema kung ikaw ay hindi bukas sa kahalagahan ng mga bagay na espiritual. So, ibig sabihin, tayo po ay nasanay na hindi pinapahalagahan ang mga bagay na espiritual. At ngayong tayo po ay nasa Panginoon, eto na ngayon ang hamon. Paano natin pahahalagahan ang mga bagay na espiritual? Paano mamumulat ang ating isipan sa kahalagahan po nito? Yan ang gusto nating makita at yan ang gusto nating maunawaan. Eh, kasi nga po, usually, pag sinabi nating kalugihan, kawalan, ang nasa isip natin kagad, di ba? Pera, material, pinansyal, o yan. Yan ang nasa isip natin eh. So, hindi tayo nasanay na may value sa spiritual things. Si Pablo, mapapansin niyo po, para lang maunawaan niyo kung bakit sinasabing may kagalakan dito, sinabi niya rin kasi ito sa Romans chapter 5, almost the same idea. Pag meron tayong problems, let it be an opportunity for great joy. Now again, si Pablo, if you remember, sa Philippians chapter 3, sinasabi niya sa atin doon Yung mga bagay na dating pinapahalagahan ko, ngayon ay tinuturing ko ng kalugihan. So makikita mo, nagkaroon ng pagpapalit ng pinapahalagahan. In fact, hindi lang basta nagpalit, talagang total opposite. Dahil ang sabi niya mismo, yung mga bagay na dati ay mahalaga, ngayon ay tinuturing niya ng walang halaga. Ang importante ngayon ay makilala si Kristo. So ngayon, anong kinalaman ng kaisipan na yan dito po sa ating pinag-aaralan? Ito po, dahil pinapakita sa atin ang katotohanan na pag dumaraan tayo sa pagsubok, maaaring merong losses in terms of material, financial, or physical, pero meron tayong pwedeng mag-gain o mapala o kaya naman ay malaking paglago pagdating po sa tinatawag nating spiritual na aspeto. Kaya ang sabi niya rito sa verse 3, okay? So when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. Verse 3, for you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Verse 4, so let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be complete, perfect, needing nothing. So, tingnan niyo yon. Kung hindi mo pinapahalagahan ang mga bagay na espiritual, okay, hindi mo makikita yung kagalakan eh. Bakit? Kasi ano para sa'yo? Ano para sa'yo ang mga bagay na espiritual? Kung wala itong halaga sa'yo, you will never have joy. Kaya nga po, hindi natin makita yung mga bagay na ito. So sinasabi rito ni Apostle Paul, or sorry, ni James, ang itinuturo sa atin ni James sa puntong ito ay ang katotohanan na pag tayo po ay dumaranas ng mga pagsubok, ito po ay pwedeng magdala sa atin sa paglago sa buhay espiritual. So lilinawin natin, maaaring may kalugihang material, pinansyal, pisikal, pero may pakinabang sa spiritual. At yung taong alam ang halaga ng mga bagay na espiritual ay ang mga taong magkakaroon ng kagalakan dahil mararanasan nila ito kahit sa gitna ng pagsubok. In other words, yung pagsubok po may be beneficial spiritually. Ang pagsubok po ay hindi hadlang sa pagkaroon ng paglago, pagkatuto at pakinabang sa mga bagay na espiritual. Yan po yan. Kaya ang laki ng challenge, ano? Ang laki ng pagpapala. Kaya sabi nga natin, kung hindi ho natin nakikita itong value ng spiritual things, eh, paano ka magkakaroon ng joy? Eh talagang ang tingin mo lang sa mga pagsubok ay kawalan, pagkalugi, di ba? Pagkawala, yan lamang ang tingin mo dyan. Pero kung ikaw po ay merong pagkatuto at kaalaman sa kahalagahan po ng mga bagay na espiritual, then dyan po makikita mo, pinapahalagahan mo na rin ang mga bagay na mahalaga sa ating Panginoon. Malaking kaibahan, di ba? Kaya yan po. Kaya pag tayo po'y nasa crisis, it can be an opportunity for great joy. Bakit? Dahil ang bottom line, ito po ay pwedeng magdulot ng pakinabang sa buhay espiritual. Bakit ko sinabing pwedeng magdulot? Kasi ang reality po, hindi lahat ng dumaranas ng pagsubok ay automatically nagbe-benefit sa pagsubok. Kasi minsan mali-mali yung ating response eh. Kaya nga itong passage on wisdom, yung James chapter 1 verse 5 is very important. Kasi po ito nagtuturo sa atin kung ano ang kailangan natin pag tayo po ay nasa gitna ng pagsubok. Ano ba kailangan natin? Karunungan. Baka sasabihin naman ng iba, no? Eh, Lord, bakit naman karunungan lang? Wala bang iba dyan? Well, ang bottom line, mga kapatid, ay ito eh. Ang reality po ay ito. Ang karunungan po ay talagang kailangan natin so that we can make the right decisions. Totoo po yan. Kadalasan kasi pag yan ang kulang, kahit sabihin mong sagana ka sa ibang bagay, kahit sabihin mong ikaw po ay merong mga pagpapala sa ibang aspeto ng buhay, eh, sasayangin natin eh. Kasi ang kailangan talaga natin ay karunungan so we will know how to respond, we will know how to grow sa gitna po ng mga challenges na ating kinakaharapan. Hindi ba minsan pag tayo po ay humarap sa pagsubok, sa halip na masolusyonan yung problema, lalo pang lumalala eh. Bakit? Mali ang tugon. Mali ang response. Minsan po ay mali yung tinatawag na pattern of resort. Ibig sabihin, sa halip na lumapit sa Panginoon, eh hindi. Nagkakaroon po ng mga kapasyahan, pagkilos na hindi tama. At ang resulta po, lalong lumalala ang isang problema. Kaya malaking hamon to sa atin, ano? Malaking hamon to sa atin na talagang maunawaan po natin na pag tayo po ay dinadala sa isang crisis of faith, tayo po ay binibigyan ng pagkakataon para tayo po ay lumago. Lagi nating tandaan na yung pagsubok ay pwedeng instrumento ng Panginoon para tayo po ay hubugin, para tayo po ay palaguin. Okay? Pangalawa, laging tandaan, kailangan po natin ng karunungan upang makatugon tayo ng tama sa hamon po ng mga pagsubok na ito. Because it is only when we respond properly And accordingly, sa mga hamon na ito, do we grow and develop? Totoo yan. Diyan tayo nagkakaroon ng paglago pag tama ang tugon. Ako, pag mali ang tugon, lalala, lalo. <laughs> No? Sabi nga ng isang author, nabasa ko yung kanyang sinulat. Ang sabi niya, life is 10% of what happens and 90% of how we react. So, ibig sabihin, yung mga pangyayari ay around 10% lang at <laughs> yung natitira po, yung reaksyon natin, yan po ay bumubuo ng 90% kung ano po ang kalalabasan ng buhay natin. Abay, minsan ho, talaga pag inisip-isip mo, masasabi mo, totoo eh. Bakit? Kasi nga, minsan ho, yung reaksyon natin eh, diyan tayo nadadali, no? Either make or break. Diyan po tayo nagkakaroon ng solusyon o diyan ho tayo nagkakaroon ng lalo pang paglala sa ating sitwasyon. So we want to make the right choices. Okay? So yung crisis of faith help us para ma-overcome natin yan. Now, at the same time, kailangan po nating maunawaan sa proseso ng paglago, we need to learn, we need to relearn, and we also need to unlearn. Okay? Kailangan may matutunan, kailangan merong masariwang dati ng alam, at the same time, merong pang pangatlo, may mga bagay pong kailangang matanggal natin sa ating buhay para tayo ay lumago. Yan ang reality po niyan. At pag tayo po ay hindi maalam sa mga bagay na yan, ang posibilidad po ay tayo po ay mananatili doon sa state of spiritual immaturity. So, gusto nating maunawaan paano lalago. Kaya nga may mga times na ang Panginoon mismo, ina-allow niya yung problems. So, bigyan ko lang ng dissection yung problems para lang makita nyo. May mga problema po kasi, kaya nananatiling problema. Ang kadahilanan po, hindi natin dinedevelop yung capacity natin. So we are forever facing these problems which can actually be solved. Pwede siyang masolve eh. Kaya lang, dahil hindi po natin dinedevelop yung capacity natin para harapin ito. Imagine some issues in life. Ang tagal-tagal na, nandiyan pa rin. May mga problema na kaya problema dahil hanggang ngayon ayaw mong aksyonan. No? Yung mga problemang related po sa forgiveness. Mga problemang related po sa ating galit, sama ng loob, di ba? Bitterness. Now, nasa sayo eh. Choice mo yan eh, kung bakit nariyan pa yan sa buhay mo. Kaya nga ang malaki at napakahalagang hamon dyan is kung sinabi ng Panginoon na dapat mong alisin yan, alisin mo because the longer you allow that to remain in your life, the longer you deprive yourself of the life that God wants for you. Yan po ang reality. Mas nananatili ka dyan, mas pinipigilan mo ang sarili mo na maranasan yung buhay na nais ng Panginoon para sa iyo.
Yan po yan. Kaya malaking hamon talaga na ating pag-isipan. Kaya may mga times tayo po'y pinadadaan sa crisis of faith dahil may mga bagay na hindi natin matutunan sa normal na paraan. Totoo po yan. May mga bagay na tinuturo sa atin through God's Word. Ayaw nating matutunan the easy way. Gusto natin the hard way. Gusto natin yung nahihirapan. Gusto natin yung napapagod. Gusto natin yung napapalo. Gusto ho natin yung may mga pagsubok na dumarating bago tayo matuto. So ano nangyayari in the end? Ang nangyayari po in the end, yes, we learn, but again, as I said, we learn the hard way. Eh hindi naman sana yun ang gustong pamamaraan ng Panginoon para sa atin, di po ba? Gusto niya sana matuto tayo the easy way eh. Kaya lang ang problema po, pag hindi nga tayo matuto-tuto, we learn, but we learn the hard way. Nasa atin ang choice. Ito pa, sometimes, may mga bagay po that we have to relearn. No? Yung dati na nating alam, pero napakawalan po natin sa ating buhay. So ang nangyayari po sa mga bagay na ito, eh tila naisasantabi, at matapos nating maisantabi sa ating buhay, ang nangyayari po ay nagkakaroon tayo ng pagpa-prioritize sa ibang mga bagay, at dahil nag-prioritize tayo ng ibang bagay, yung mga magagandang bagay na nandyan na, nakakalimutan natin, di ba? Isipin nyo na lamang po, marami tayong mga bagay na dati na nating alam, dati na nating kaya, dati na nating taglay, pero ano nangyari po mga kapatid? Hindi ba may mga times na hindi na natin napagtutuunan dahil pinabayaan na natin ang mga bagay na ito? So ang challenge po rito is to be able to align with God. Align with God. Kailangan po tayong mag-align sa layunin ng Panginoon so that we can grow. And we do that by relearning. Tingnan nyo tingnan nyo ito. Sa Revelation chapter 3, meron pong iglesia na in-evaluate ang Panginoon. Actually, yung seven churches na tinatawag ano, sa Revelation chapter 3. Now, ang alam natin kadalasan when we talk about the book of Revelation, puro end times. Totoo naman, marami pong sinabi yan about the end times. Pero ang mahalaga din nating makita sa puntong ito ay ang katotohanan na bagamat marami pong binanggit, no, about the end times, ang kailangan ho nating makita rito ay ang katotohanan na bago binanggit yung tungkol sa end times, binigyan muna tayo ng glimpse, no? Paano i-evaluate ng Panginoon ang mga iglesia, ang mga mananampalataya pagdating sa dulo. Alam nyo, kung kayo po ay nag-aaral, tapos merong mga naunang nag-exam at ikaw din ay haharap sa kaparehas na exam, di ba paminsan may tendency na, huy, ano ba yung mga tinanong? Yan, bakit mo tinatanong? So that you will have an idea on how to prepare. So ganun po rito, binigyan tayo ng glimpse. Ano ba yung importante sa Panginoon? So dito po makikita natin ang isang iglesia na sa kanyang sariling sukatan, siya po ay ayos. Pero sa paningin ng Panginoon ay hindi po siya ayos. No? Dito po sa Revelation chapter 3, ito po yung church in Laodicea. Ang sabi po sa verse 15, I know all the things you do, that you are neither hot nor cold. I wish you were one or the other. But since you are like lukewarm water, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. You say, I am rich, I have everything I want, I don't need a thing, and you don't realize that you are wretched and miserable and poor and blind and naked. So I advise you to buy gold from me, gold that has been purified by fire. Then you will be rich. Also buy white garments from me, so you will not be shamed by your nakedness, and ointment for your eyes, so you will be able to see. I correct and discipline everyone I love, so be diligent and turn from your indifference. So dito po, ang pinapakita sa atin ay isang iglesia na merong maling pagtingin sa kanyang sarili. All the while, ang assumption is that I am doing okay. We are doing okay. Pero ang sabi ng Panginoon, hindi ganyan ang katayuan nyo. Sa tingin nyo, okay kayo. Sa tingin nyo, pasado kayo. Sa tingin nyo, maayos kayo. Pero sabi ng Panginoon, the exact opposite is true. Tingin nila mayaman sila. Sabi ng Panginoon, you are poor, blind, and naked. So imagine mo, no, to have that assumption na okay tayo, yung pala sa harapan ng Panginoon, we are not okay. Kaya minsan po may tendency talaga na mag-uumpisa ka ng isang bagay na maganda, and then later on, you tend to forget about these things. And then, ang tendency po is, babalik tanawan natin yung mga bagay na ito, and then gusto nating maibalik, no? Maibalik para maituwid natin. Kaya isa po dyan is assessment. Yung isa pang gusto kong makita natin dito, yung binanggit naman sa church in Ephesus. Tingnan nyo naman to. Ito pong church in Ephesus, maganda rin yung tinuturo dito, sapagkat ito po'y paalala din sa atin. Sa chapter 2, ang sabi po rito sa verse 1, no? Basahin natin yung tungkol sa church in Ephesus. Let me proceed sa verse 2 hanggang doon po sa verse 5. Ang sabi ng passage, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you don't tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without quitting. But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Verse 5, look how far you have fallen. Turn back to me. Do the works you did at first. If you don't repent, I will come and remove your lampstand from its place among the churches. Look how far you have fallen. So, napakabigat, ano? Ibig sabihin, all the while, akala nila okay din sila because they were doing good things. Pero ang sabi ng Panginoon, teka lang, merong kulang eh. You have forsaken your first love. So sometimes, we have to have this wake-up call so that we can once again go back. Gawin nating muli yung mga dating ginagawa. Kaya nga sabi niya sa verse 5, ang solution, look how far you have fallen. Tingnan mong muli kung kumusta na. Ano na nangyari? And then, turn back to me. Do the works you did at first. Bakit dati nagagawa mo naman yung dapat? Bakit ngayon hindi? Ulitin mo. Gawin mong muli. Gawin mong muli. Return to me. Repent. Repeat all these things para ma-restore yung sigla ng relasyon. Ito po'y hamon para sa bawat isa sa atin, mga kapatid, sapagkat ang reality po, we have that tendency to be negligent sa ating spiritual life. So yung mga crisis when they come, oftentimes they reveal our complacency, our negligence, and our lack of spiritual fitness. Kaya hamon po ito, wake-up call ito sa atin to change, to improve, to be more intentional. So I hope ito pong ating pag-aaral ay nakatulong sa atin at nawa po ay naging pagpapala. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.